Mmm, ang sarap na oh. Uy, oh. Uh, na-barbecue na rin siya. Eh. Hindi ito kinakain ng mga Chinese kaya ang mura-mura sa palengke, tigpipiso lang. Tsara! <laughs> Naluto na to kaya lang iba-barbecue namin. Ah. Ayan, binarbecue ko na yung mga ulo na tigpipiso. Ah, o, diba? Naging barbecue na talaga siya. Ay, ah, sarap sipsipin ng ulo nito. Ang sarap na, oh. Uy, oh. Na, kain na tayo kakabsat. Ulo ng manok na meron pang tuka. <laughs> Craving satisfied na tayo nito. Kakain na rin tayo ng ulo sa wakas. Siyempre, sasawsaw natin yun sa suka at saka ketchup. Tara, konting kanin lang naman. Pang dinner brunch na to. Ooh, tsaka ketchup. Suka ketchup. Ang init. Malaban. Yummy!